Shout out din po kay Kuya Randel. Kuya, per, saan bagsak dyan, Kuya? Ayan. Ay. Shout out. Ayan po. Huwag ka mag-try, pre. Tropa tayo, pre. Try mo naman ako eh.
3, 2, 1.
Ito, mga kasuki. Magnanay po yan. Shout out kay Ate Rose, mahal yung ano niyan, sombrero. Boss Toyo, tawaran mo na ang ano nito, sombrero.
Ayan po yung nanay niya.
Ayan, oh.
Nanay ni Kuya Jandel.
Diyan, dyan.
Nagtitinda po siya ng hipon, marami.
Maraming suki rin yan, no?
Maraming pisto na to, mga kasuki.
Oo, big time na yan eh. Maraming hipon, mga kasuki. Ayun, mga kasuki, magandang magandang umaga.
Uy, magandang umaga, mga.
Matagal na tayo hindi nakapag-vlog, mga kasuki, oh. Ngayon na lang tayo magba-vlog dahil mayroong tuna si Boss Enrico. Kanino yan, boss?
Shout out kay Boss Renren.
Kay Boss Ren. Ilang kilo kaya yan, idol?
53 daw to.
Dami, ah. Laki, no? Isang piraso.
Ayun po yung iba po.
Asan ba yung pwesto ni Boss Renren ngayon?
Ayun po sa gilid. Space niya yan.
Shoutout sa mga kasama ni bro dyan, no? Boss, shoutout ka. Baka may gusto kang shoutout dyan, no? Sa mga katiran mo, sa mga kapatiran mo dyan.
Shout out sa mga kapatiran ko dyan.
Anong ano ka?
Mabuhay ang CTCII.
Yun, no? Parin Paul nagnanganga. Ay, akala ko nagnanganga. <laughs> Hindi pala. <laughs> Pera pala yung niyuyupi niya. <laughs> Yun, no? Paldo-paldo na pa yun. Ano yung puhunan, tubo? Puhunan, puhunan pala. Wala pa yung tubo.
Wala nang tubo. Wala na. Nabili na ng gatas.
Ayun, no?
Nauuna na yung
Ito yung tuna ni Boss Renren, mga kasuki. Yung ini-slice ni Kuya Rico. 53 kilo. Ito yung buntot, mga kasuki. Oh. Buntot na lang. Grabe, ang laki, oh. Wala pang tao, mga kasuki. Shoutout dyan kay Kuya J Vlog. Sa Sika Adventure. Magandang umaga. Shoutout sa mga taga Laguna dyan, ha. Wala pa ang customer. Kompleto na ang tropa, mga kasuki. Sarap buhay, oh. Uy. Fish fillet. Masarap yan, oh, idol.
Kung magkikilaw dyan, magkilaw na kayo.
Pangkilaw. Wala ba si Katuna ngayon?
Wala po.
Shoutout kay Katuna.
Ang ganda ng tuna mga kasuki, oh. Sariwang sariwa po. May pangsigang at adobo si boss, yung buto-buto. Boss Renren, magkano yung buto-buto ng tuna mo?
250 lang.
250 mga kasuki, oh. Sariwang sariwa.
Pwede na ito.
May bumili ng ito.
Dalawang piraso lang. Ano lang? Hindi ko matatansya.
Ah, hindi naman. Sige, dalawang piraso.
Patay ko na.
Ah, sige.
Oh, tumunog, wala na.
Sa balik.
Ah.
Bigay sa nga pati.
Pinabalo yung ulo.
Hindi, nadudurog kasi. Pag pinapalo yung ulo.
Ulit lang.
Hindi, isang kilo. Isa pa. Malaki-laki.
Uy, buhay.
Tayo mo na. Ah,
Wala na, basic.
300 lang.
Kaliskisan mo daw.
Baka liskisan.
Oh.
Boy, par, ano, Rick?
Shout out kay Karen rin. Tingin ka naman, Karen. Malaki po yan.
Alin ito? Gago ka.
Yung ito. Kaya sa mga magtutuna dyan, may buntot pa kami.
Oh, ayan po.
Mabinibenta mo yung buntot?
Oh, 250 na lang yan, oh.
<laughs>
Pwede yan ilagay sa motor, no? Sa unahan, pre.
Oh, sa wala rin, ano.
So, <laughs> sa unahan.
Ano yan? Ano?
Sa bangkay, no?
Ayan, pwede yan.
Sa shield?
Aba, oh, itlogan, no? Sarap ng gataan.
Pako mo dito rin, oh.
Adobo sa gata. Lagay mo dito. O, dito pareho. Hindi ba, ano? Hindi. Mas malaki, no? Yan ba yan?
Oh.
Putol niyan?
Oh, yan yan. Yan dito yan, ma.
Ah.
Ayan, oh. Ayan po, buo na po siya.
Ayan, pinagsama na.
Ba't may hati daw? Kung buo. <laughs>
Grabe, taba ng ano. Ihaw, sir. Masarap yan, ihaw.
May dalag dyan, dalawang piraso. Dalag. Ayun, bira lang. Ay, tuna, tuna!
Thank you, Kuya Renren.
Ayan mga kasuka, ito po yung tinda ni Ate Raquel. Magaganda ang isda ngayon, no? Meron po siyang tulingang bilugin, mga kasuka. Ito yung sinasaing. Lalagyan nyo ng taba ng baboy saka kamyas na sariwa.
Ano, tiros?
Ganda mga kasuka, oh.
Diyan lang, oh. Kinakabit mo.
Tilapia ang Batangas naman mga kasuka. Buhay na buhay, oh.
Grabe ang lapad mga kasuki. Mapakataba oh.
Meron po tayong boneless dito.
Uy, tumatalon mga kasuki. Oh, buhay na buhay ito. Sa mga magagata dyan ha, meron din tayong boneless.
Boneless po.
Ayun oh.
Boneless na po yan.
Shout out, shout out kay Katuna kamo.
Shout out daw kay Katuna Vlog.
May daing tayo.
May daing si Kuya Rico.
Ito, boneless na rin to. Ang gamit ko dito, karayom.
Karayom dahil mas maliit daw mga kasuki.
Pag malaki, ito gamit ko.
Ayan.
Boneless.
Ito may tulos dito.
May tulos.
Ito po yung sapsap waling.
Sapsap. Sap. Waling-waling.
Ito, masarap po, pangat po.
Pangat sa kamatis mga kasuki. Oh.
Malalaki po.
Quality.
Daming malaki oh.
Sarap yan ni mukbang.
Pasayan, pasayan. Yan mo.
Galunggong. May galunggong din si Boss Raquel at si Kuya Rico mga kasuki.
Sariwang sariwa.
Sariwang sariwa. Quality oh, sa mga mag-adobo dyan ha. Adobo at pang prito mga kasuki. Meron ding matang baka.
Mata.
Yun. Yung kanina naglinis ng ito, mata rin, malaki rin ang mata.
Mata. Mata rin yun.
Ito yung matang baka mga kasuki.
Pero yan ang tunay.
Ito yung tunay na matang baka. Pang sabaw. Bossing, pili na isda, maganda.
Yung kanina, naglinis ang hito, hindi tunay yon.
Shout out kay Ate Raquel. Ate Raquel, huwag kang ano dyan, gagalaw. May langaw sa ano mo, may mata. Malaki na oh.
Kape tayo.
Ayan.
Kasuki. Kasuki ba?
Ayan. Pero tayo mga kasuki.
Shout out po, Katuna. Magtinda ka na po.
Marami pang pera si Katuna.
Marami pa?
Oo. Kaya hindi pa nagtitinda si Katuna. Bukas, Bernes pa yon.
Bakit ma? Ngayon ka lang nag-vlog, ma?
Ayan, medyo na busy tayo mga kasuki. Kaya sa mga kasuki nating nag-aabang ng upload, ha, pasensya na po. Medyo na busy lang tayo sa buhay. Ayan mga kasuki, ito po yung update natin ngayon dito sa Imus Market. Sa mga mamamalingki dyan, mamalingki na po kayo at wala kaming customer. Gaganda rin ang isda ni ate oh. Shout out kay Ate Emily. Yan, binas-binas. Ubos-ubos. Isda nyo ma'am, pili na po. Magagandang isda, iba't ibang klase. Lahat magaganda, sariwa. Yan, meron tayo rito galunggong si Ate Emily. Meron pong espada mga kasuki. Ayan oh, maganda ng espada niya.
Ayan po ang ating napakaganda.
Daming, dandan lang, bahal wala naman customer. Mamadali ka masyado.
Stop.
Ako naman, nakain ako.
Ba't ka umalis? Walang umalis mga kasuki.
Ako naman kasi nakain ako.
Bisugo.
Hinahanap na.
Isda niyo, ma'am. Ay, ate, ano sa'yo? Gaganda isda niya, te, oh. Yan. Yan, masarap pang ihaw, pang pusit, pang adobo. Maraming isda si Ambal, mga kasuki. Kabayas at lapu-lapu. Grabe, anong ulam mo? Maling o yung ano? Maling o yung ketchup?
Ketchup.
Grabe naman yan. Parang kanin na yung ketchup mo.
Gusto ko yung ganyan, yung
Busy busy. Logi na naman si Boss Duday, mga kasuki.
Ayan po.
Shout out kay Ate Raquel. Logi na naman. Anong oras na? Alas 10 na ba, pre? Alas 2. Alas 10 na ng umaga, mga kasuki, oh.